Hello guys, good morning. I-share ko lang sa inyo ang napakasarap kong recipe for today, yung ating noodles. Gawin mo to sa noodles guys, napakasarap at pwede rin isabay sa ating kanin. Ayan, ito guys, nagisa lang ako ng isang bawang. Ayan, then naglagay ako ng bell pepper, cabbage, at saka carrots. Ayan, napakasarap din. Then, ayan guys, naglagay lang ako ng konting oyster sauce at saka yung water and konting toyo lang. Ayan, hindi na ako nag-add dyan na guys ng asin kasi nilagay ko rin yung seasoning. So yan guys, pagkatapos dyan, naglagay lang ako ng konting water kanina. Ayan, then nilagay ko na yung noodles. Ganyan guys. Pasarapin natin ang noodles, hindi lang natin nilalagay yung noodles, something like that. Gayahin nyo to guys, maglagay kayo ng mga gulay-gulay. Masarap kasi ito. Ayan, pwede rin itong ulamin kung gusto niyo, pwede rin merienda. Ayan. So, as of now guys, i-show ko sa inyo mamaya. Ayan, luto na siya guys. Yan, as you can see, pinatay ko na yung gas stove ko or yung electric stove ko para hinay-hinay lang para ano. Then mag-ano na ako dyan, mag-plating na ako guys. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan, na-plating ko na. So kakain na ako ng agahan. Ayan, napakasarap isabay sa kanin din kung gusto ninyo. So, ayan guys, gayahin nyo tong ating recipe for today. Thank you for watching!